Bayan, ito ang unang botohan ng EMBO Barangay sa ilalim ng Taguig. Pagsubok sa mga botante ang pagbabago sa mga cluster precinct. May live report ang aming kasamang si Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Audrey, bago pa magsimula ang eleksyon dito sa Barangay West Rembo ay maaga nang nandito ang mga residente para bumoto dito sa Fort Bonifacio Elementary School. Ito ang unang beses na boboto ang mga residente sa lugar sa ilalim ng Taguig City. Kasunod ng pag-aproba ng COMELEC sa rekomendasyon ng Law Department nito, ang 10 EMBO barangay na dating bahagi ng Makati City ngayon ay bahagi na ng lungsod ng Taguig para sa barangay at SK elections. Base sa inilabas na memorandum, ang mga barangay na kasama sa Parcel 3 and 4 PSU 2031 ay kinukonsiderang bahagi ng Taguig ngayong BSKE. Kabilang dito ang Cembo, Comembo, Pembo, East Rembo, West Rembo, South Cembo, Pitogo, Post Proper Northside, Post Proper Southside at Rizal. Nitong 2021 nang magdesisyon ng Supreme Court na ang Parcel 3 and 4 ng PSU 2031 ay bahagi ng teritoryo ng Taguig. Ang pangunahing concern o hamon dito ngayon sa mga botante ay ang pagbabago ng kanilang clustered precinct at precinct number. Para gabayan ng mga botante dito, pagpasok ng paaralan ay may mga board kung saan pwedeng ma-check kung saan clustered precinct at precinct number na sila. Ang kaibahan kasi ngayon ay nakalagay dito sa tapat ng lumang clustered precinct at precinct number ang bago nilang clustered precinct at precinct number. Mula dito ay may isa pang board. So gamit yung precinct o clustered precinct na nakuha nila dun sa isa pang board ay makikita nila o pwede nilang malaman kung saang building ito matatagpuan. Ang mga bumoboto dito sa Fort Bonifacio Elementary School ay bahagi lang ng mga residente ng Barangay West Rembo. Alas 7 ng umaga nang magsimula ang botohan dito. Sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy naman ang pagdami ng mga botante dito sa paaralan at karamihan sa kanila ay naghahanap ng kanilang presinto. Audrey, para naman sa mga senior citizens, persons with disabilities at mga buntis ay may nakalaan sa kanilang special polling place dito sa unang palapag sa paaralan para kung sakaling piliin nila na dito na bumoto ay hindi na sila mahirapang umakyat at ibababa na lang ang balota para sa kanila. Kung makikita nyo dito sa aking likuran, napakaraming tao dito kasi reklamo ng mga residente dito ay hindi nila alam o nalilito sila kung saan particular na presinto sila dahil mula nga sa Makati City ay nalipat na sila dito sa Taguig City. Audrey.
Okay, Rod, napapansin ko nga no, sa likuran mo nagkakaroon na ng pagtutumpok ng mga botante kung saan hinahanap nila sa listahan yung kanilang cluster precinct. For sure, pinaghandaan din ito ng COMELEC at ng iba pang mga opisyal dyan. Ano? Ano yung paghahanda para matulungan din nila yung mga nalilito nating mga kababayan dyan kung saan clustered precinct sila?
Audrey, dito, no, dito sa mga board na nakikita nyo sa aking likuran, ay meron ditong nag-a-assist sa kanila. Laging ipinapaalala sa mga botante dito na yung luma nilang presinto ay katapat lang nito yung bagong presinto. So, para hindi sila malito, tingnan lang nila yung dalawang column dito, old precinct, new precinct. And mula doon, nandun rin nakalagay yung clustered precinct. Ito kasi pag nakuha natin yung clustered precinct, pupunta naman sila sa isa pang board na matatagpuan dito sa paaralan para malaman na naman nila kung ano yung particular na lokasyon dito. Maaring second, third floor or fourth floor kung saan sila particular na boboto. Audrey?
Okay, mahaba pa yung araw ng eleksyon, ano, hanggang mamaya pa tayong hapon. So ibig mo sabihin, Rod, merong COMELEC officer o teacher dyan na gumagabay dun sa mga botante na nalilito at naghahanap ng clustered precinct.
Yes, Audrey, understandable din naman kasi kung bakit nalilito yung mga residente. Kanina, pagpasok natin dito, maraming mainit ang ulo dahil nalilito sila na yung dati nilang presinto ay naiba, pero mahaba naman ang pasensya na nag-a-assist sa kanila dito para matulungan sila, para malaman kung ano yung presinto nila. Lalo't nagbago nga ang city na kinabibilangan nitong 10 EMBO barangay dito sa Taguig City. Audrey?
Okay, maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.